Ayo,
Saman.
Namoy sardinas, day.
Di ah.
Kay kog sa kanang hang.
Ah, di ara.
Pili na po duha ka itlog o usa ka Lucky Me beef.
Pila ka itlog?
Duha.
Duha.
Og Lucky Me beef usa.
Lucky Me beef.
101.
Usara?
Oh, usara, day.
Sa man tong kalto.
Pali ko putos, day.
Ah, oh, kadali. Di daw ito putos.
Bitbitana.
Di. Duha ka itlog.
Ah, kibilisan naman. Gutom na.
Ang daaraya.
Pila ni tanan?
Ah, ako sa kwentahon ha. 250 tanan niya.
Oh, sige. Malo lista lang ani, day, ha.
Hala! Napuno na ng listahan sa imuhang utang.
Oh yeah. Don't worry. Got you. Wala ni day ha, sa akong mga lista sa utang ha. Bago na.
Kabuang! Nanapong utang-utang.
Ay gani kay ako na lang nag malahimo nga na ako'y listahanan diya sa imong mga utang nako. Thanks me later.